Sino ba may-ari nitong restaurant niyo? At bakit hinahayaan niyang yung mga empleyado niya may tato? <laughs> Alam mo bang bawal yan dito sa Pilipinas? At saka never naging professional yung mga katulad niyo. More on mas mukha kayong kriminal sa paningin ko. Alam mo ba yun? Waiter!
Hi, good afternoon, ma'am. Welcome to Taco Rico.
Teka, ikaw ang magsuserve sa akin? Ang dungis mo naman tingnan.
Ah, ma'am, naligo naman po ako. Ah.
Bobo! Tingnan mo nga yung katawan mo. Punong-puno ng tinta. Nakakadiring tingnan. Tapos magsuserve ka ng food sa customers? Allowed ba yan dito sa trabaho nyo?
Ah, ma'am, di naman po ako masamang tao. Tsaka nagtatrabaho naman po ako na maayos. Siguro naman, deserve ko po tong trabaho na to.
Sino ba may-ari nitong restaurant nyo? At bakit hinahayaan niyang yung mga empleyado niya may tato? <laughs> Alam mo bang bawal yan dito sa Pilipinas?
Ah, ma'am, dati pa po yun. Pwede na po ngayon. Tao rin naman po kami. As long as na nagagampanan po namin na maayos yung trabaho namin.
<laughs> Like the, alam mo bang pag waiter ka or kahit anong trabaho pa yan, dapat mukha kang malinis. Yung presentable, hindi yung mukhang madungis na katulad niyan. At saka never naging professional yung mga katulad nyo. More on mas mukha kayong kriminal sa paningin ko. Alam mo ba yun? Ah, alam ko na. Dati kayong mga adik na nagbago lang. Kaya pala hanggang waiter lang ang kaya niyong pasukin na trabaho. Palibhasa. Mahihirap.
Ma'am, ang sakit niyo naman po magsalita. Pasensya na po kayo ah. Katawan ko naman po to eh. Siguro naman po, may karapatan ako na gawin ko lahat ng kahit anong gawin ko sa katawan ko. At saka, wala naman po akong ginagawa sa inyo para husgahan niyo ako ng ganito eh.
Wow ha! Sumasagot ka pa talaga. Ikaw na nga itong mukhang dugyot tingnan, ikaw pa tong galit. Baka gusto mong ipatawag ko yung manager nyo para mapatanggal ka rito sa trabaho. Baka nakakalimutan mo. Customer is always right.
Ah, ah ma'am, pasensya na po kayo. Ah, sige, ganito na lang. Ah, i-take ko na lang po yung order nyo para makakain na din po kayo.
As if naman, na sa'yo ko order. Pwede bang tumawag ka na lang ng ibang waiter? Yung malinis, hindi yung mukhang kriminal. Tsaka, hindi ko papahawak sa'yo yung pagkain ko. Baka mahawaan pa ng kadugyutan mo. Kadiri ah, ewan ko ba bakit pinagtitripan mga katawan para sa tinta?
Ah, ma'am.
Ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Ang sabi ko, tumawag ka ng ibang waiter dahil ayaw ko sa kagaya mo. Bobo ka ba o sadyang bingi ka lang?
Ah, ma'am, pasensya na po kayo. Ako lang po yung waiter na naka-duty kasi ngayon dito eh.
Ah, ganun. Pwes, tawagin mo yung manager nyo. Gusto ko siyang makausap. Ipatatanggal kita dahil dyan sa tattoo mo. Excuse me! Manager! Manager!
Ah, yes, ma'am. Ano pong meron dito?
Sino ka naman? Ikaw ba yung manager dito?
Ah, ako po yung may-ari ng restaurant, ma'am.
Yun naman pala eh. Una sa lahat, bakit kayo tumatanggap ng may tato dito sa restaurant nyo? Like da, wala ka bang common sense na baka masira tong restaurant mo dahil tumatanggap ka ng kriminal?
Ah, mawalang galang lang, ma'am. Kaya niyo po ba ako pinatawag dito dahil sa waiter naming si Miji na may tato? Tama po ba?
Oo. As if naman, nahahayaan ko siyang mag-serve ng pagkain ko. Tingnan mo nga, ang dungis-dungis tingnan. Tanggalin mo yan at mag-hire ka ng mukhang malinis. Hindi yung ganyan. Yak!
Eh, ma'am, pasensya na po. Hindi ko po pwedeng gawin na tanggalin yung empleyado ko nang dahil lang sa tattoo niya.
Anong sinasabi mo? So, tinotolerate nyo yung kagaya niya.
Ah, ma'am, may tattoo din po ako. Katulad din nila ako, pero hindi naman po ako masamang tao. Hindi naman po porke may tattoo ka, wala ka ng karapatang magtrabaho ng marangal eh.
Kaya naman pala eh. Pare-parehas kayong madudungis. Hindi na nakakapagtaka. Pati waiter may tato, palibhasa, yung may-ari pasimuno. How cheap!
Ako ba yung cheap, ma'am? O kayo? Mas madungis pa nga po kayo dahil dyan sa ugali nyo eh. Malinis ka nga tingnan, pero ang dumi naman ng kalooban mo. At saka, sino sinasabi mong cheap, ma'am? Bakit? Wala kang ng tato, may restaurant ka ba?
Wala! Pero at least, mas mukha akong malinis kaysa sa inyo, mga salot!
Kahit saan dito, tinatanggap ng may tato. Kung ayaw nyo dito sa Pilipinas, pwes umalis kayo. Hindi namin kayo pinipilit na magstay dito sa Pinas. Doon kayo, sa gusto nyong puntahan. Hindi yun nanggugulo kayo dito. Kayo ang salot, hindi kami. Kaya kung ako sa inyo, ma'am, umalis na kayo dito sa restaurant namin dahil hindi namin kailangan yung mga katulad nyo. Doon kayo, sa gusto nyong puntahan. Hindi yung nanggugulo kayo dito. Kayo ang salot, ma'am, hindi kami. Kaya kung ako sa inyo, umalis kayo dito sa restaurant namin. Hindi namin kailangan yung mga katulad nyo. And lastly, hindi sa lahat ng pagkakataon, customer is always right. Customer is always first lang po.
Pasensya ka na po, ma'am, ah. Customer is always first daw po, sabi ni boss.
Huwag kang humingi ng pasensya, Miji. Sige na, ma'am, umalis na po kayo. Ayan po yung pinto, oh. Lokong yun. Pasensya ka na, ah. May mga ganyan talagang customer na feeling nila sila may ari ng mundo, eh. Sige na, Miji. Back to work na.
Thank you, sir. Maraming salamat po.